Ako hindi ako conforme talaga na ituro yung ebolusyon. Kasi kung naniniwala ka sa Biblia, di ka maniniwala sa ebolusyon. Kasi ang ebolusyon nagtuturo, nag-umpisa ang buhay sa isang sabaw. Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ito mga kaibigan, gusto ko pong i-share uh, sa inyo itong video ni uh, kapatid na Eli tungkol po sa uh, paglaban niya sa mga atheist na nagsasabing walang Diyos at walang lumalang sa Diyos, kundi naniniwala sila sa Big Bang at sa mga evolution. Uh, napakaganda po ito. Uh, wala po akong makitang mangangaral na kasing tapang ng kapatid na Eli na kung saan napakatapang niya kasi ang nagpapalakas ng kanyang loob, ah, nasa kanya kasi yung kapangyarihan ng Diyos na yun po yung salita ng Diyos. Alam niya. Ibig sabihin, kung matapang ka kasi sa salita ng Diyos, alam mo yung salita ng Diyos na pwede mong ipanangga sa mga tao na uh, akala mo yung napakatalino pero uh, kulang sila sa uh, kaalaman tungkol po sa Biblia. Ito mga kaibigan, napakaganda po ito. Ah, napakaganda po ito.
Kahit magkaroon ng limang libong mutation sa unggoy, unggoy pa rin ang unggoy at hindi magiging tao.
Yes. <laughs> Tama.
Sana naintindihan ng lahat, ano, na mas katiwa-tiwala ang Biblia kasi nauuna na ang Biblia bago pa matuklasan ng siyensya.
Yan ang hindi naintindihan. Oo.
At yung nasa Biblia, natutuklasan, totoo talaga na yung mga pinaggagawa ngayon nitong mga ateista at ipinagtututuro ng mga profesor sa ano, ako hindi ako conforme talaga na ituro yung ebolusyon.
Kasi kung naniniwala ka sa Biblia, di ka maniniwala sa ebolusyon. Kasi ang ebolusyon nagtuturo, nag-umpisa ang buhay sa isang sabaw, yung primordial soup. Ang Biblia nagtuturo, ang tao nilikha ng Diyos sa alabok ng lupa. Hindi nag-umpisa sa sabaw ang tao. Magkakakontre. Alin ang pipiliin nyo? Ang karunungang nasa Biblia na bandang huli natutuklasan ng siyensya na eksakto at tama, o yung mga ayaw maniwala sa Biblia, gaya ng mga atheist, evolutionist, yung mga kung ano-anong mga siyensya raw na itinuturo pa ngayon sa mga bata eh. Nakakalungkot. Pero naipakita ko na sa inyo ngayon yung mutation. Ang mutation hindi factor para ang manok eh maging pabo. No? Kahit mag-mutate ang manok, manok pa rin yun. Umiksi ang paa, dumami ang balahibo o kumonti ang balahibo. Kasi ngayon may manok na, wala nang halos balahibo. Gumawa sila ngayon ng isang lahi ng manok. Pinakialaman na yung D N A ng manok. May manok ngayon ay pinoproduce sila, wala na halos balahibo. Alam mo ba yon, Sis Luz?
Hindi pa po, Brother Eli.
Pakitignan mo itong manok na ito. Hindi ka na naawa sa manok, inalis mo yung balahibo. Nagagawa ngayon yan ng mga lumalabag sa katalagahan ng Diyos. Hindi ba nga nauso ngayon yung cloning? Labag sa Biblia yung cloning. Kaya ipinagbabawal din nila yan na gawin sa tao kasi nga maraming depekto ang nangyayari. Maraming pagkagawa, pagkasilang, maraming mga depekto hindi kagaya ng ginawa ng Diyos. Nananatili pa rin na ang Diyos na pinaniniwalaan ko marunong at dakila sa lahat. Salamat sa Diyos.
Yes.
Dinailay ko na ang basis sa inyo. Mutation will never lead to evolution. Mag-mutate ang isang bakterya, pero bakterya pa rin siya.
Yes.
Mag-mutate ang isang uri ng hayop dahil sa environmental influences and accident, pero mananatili pa rin siyang siya. Hindi pwedeng ang pato maging manok o ang manok maging pato. Tandaan mo yan, Sis Luz.
Opo.
Yan.
Ito ngayon ang ating pansara. Ecclesiastes, ganito ang sabi ng salita ng Diyos sa tres catorce.
Nalalaman ko na anumang ginagawa ng Diyos, magiging magpakailan paman. Walang bagay na maidadagdag o anumang bagay na maaalis, at ginawa ng Diyos upang ang tao ay matakot sa harap niya.
Oh, yung ginawa ng Diyos, di mo pwedeng dagdagan. Hindi mo pwedeng alisan. No? Halimbawa, pwede mo bang gawin ang tao na apat ang baga? Apat ang puso? Hindi pwede. Eh, merong kanta eh. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo, sana dalawa ang puso ko. Paano nga yung kantahin mo nga? Alam mo ba, kapatid na Daniel?
Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo, sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo.
Galing, no? Ganun ang tao eh.
Eh, subukan mo, dagdagan mo puso ng tao, lalong magulo.
<laughs> Oo. <laughs>
Sabi ng salita ng Diyos, yung ginawa ng Diyos, talagang gano'n na yon. It is the best. It is the perfect uh, way of doing it. Isa ang puso, dalawa ang baga, dalawa ang bato. Isa ang atay, ano, at e utak, et cetera. Yan ang perfect. Pag iniba mo yan, hindi ka mabubuhay ng maayos. At hindi mo pwedeng dagdagan. Tama ang sabi ng Biblia. Kung ano yung ginawa ng Diyos, ganun siya. Hanggang mawala na siya sa mundo, ganun pa rin. Maaaring magkaroon ng pagbabago, pero tao pa rin siya.
Yes.
Maaaring magkaroon ng pagbabago sa manok, dumami balahibo, kumonti ang balahibo, o talagang totaling hubaran na ng balahibo, pero manok pa rin siya. Yan ang nasa Bibliang katotohanan. Ngayon, ang tanong natin, mga kapatid, eh, anong katunayang ang ebolusyon malaking kasinungalingan ni Darwin ayon sa Biblia, hindi ayon sa akin? Naipakita ko po sa inyo ngayon ang fundamentals.
Improbability or impossibility of evolution. Walang science account at walang science fact na magsusustain nung evolution, creating man from apes, from apes from lower forms of life, or from single cell plant and animals. Wala po scientific fact niyan. Kung kayo talagang siyentipiko, hindi ka maniniwala dyan. Salamat po mga kapatid sa inyong pagdalo, pagtitiyagang makinig. Kahit magkaroon ng limang libo
At alam nyo mga kaibigan, miski may pagbabago man tulad yung ipinapakita ni kapatid na Eli na manok, hindi naman gawa ng evolution yon mga kababayan, kundi yun ay gawa ng tao, pinakialaman ng tao yung D N A ng manok. At hindi lang po yon, pati mga, uh, yung mga pananim natin, pati yung mga ibang mga hayop din, ah, ginawa nila yung, ah, pinakialaman nila yung mga D N A, gaya yung tinatawag na uh, liger na uh, pinagsama yung lion at uh, uh, tigre, mga kababayan, ano? Pero yon ay hindi po evolution, kaya hindi po totoo yung evolution. Naniniwala ako sa sinabi ni kapatid na Eli kasi uh, bakit ako naniniwala? Dahil sa Biblia, yung kanyang binasa doon po sa Ecclesiastes chapter three verse fourteen, na walang pwedeng maidadagdag sa ginawa ng Diyos. Eh pero eh, itong mga tao pinakialaman. Alam niyo mga kapatid, yung pakikialaman mo yung ginawa ng Diyos, yung kasalanan po yon. Ah, kasi kung sino po yung ah, kauna-unahang gumawa ng malaking kalapastanganan sa Diyos, dahil yung nilalang ng Diyos na tao, pinakialaman ni Satanas. Kaya ang kauna-unahan po palang ah, pakialamero ay itong si Satanas. Kasi ang nilalang po ng Diyos na tao, kung atin pong babalikan, mga kababayan, ayon sa Biblia, ah, bagamat hindi po naniniwala ang mga atheist na may, may Diyos na lumalang sa tao, pero bahala po kayo, no? Ah, mga kaibigan, kung kayo'y naniniwala na kayo'y galing sa unggoy, edi um, wala na akong magagawa dyan, wala kaming magagawa dyan, no? Ah, tulad yung atheist na nagko-comment sa ating Facebook page na dati miyembro po siya ng M C G I, pero uh, simula nung namatay ng kapatid na Eli, eh, naging atheist siya. Mga kababayan, hindi na siya naniniwala sa Biblia. Eh, bahala na siya, no, mga kaibigan. Ngayon, um, alam nyo kung sino po yung kauna-unahan na nakialam, mga kapatid, sa nilalang ng Diyos, binago niya yung ginawa ng Diyos. Ah, yung pinorma ng Diyos na tao ay binago po ni Satanas. Ni Satanas po kasi ang uh, kauna-unahang gumawa ng uh, pagbago doon sa nilalang ng Diyos na tao eh. Ang tao, nilalang ng Diyos na uh, sa, ayon sa kanyang image, sa kanyang larawan, mga kababayan. Pero itong si Satanas, gumawa ng uh, paraan para mapagkasala ang tao. At ang dahil sa kasalanan ng tao, yung nilalang ng Diyos na tao o kalagayan ng tao ay nagbago dahil sa kagagawan ni Satanas. Sa libro ng Genesis chapter three, dito sa verse uh, twenty-one, ganito po ang dahilan kung bakit nabago po ang tao. Ang nilalang po ng Diyos na tao ay hindi dati ganito. Basahin ko. Ah, at iginawa ng Panginoon Diyos si Adam at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamtan. Yung nilalang ng Diyos na tao, nung hindi pa sila nagkasala, hindi pa pinakialaman ni Satanas itong uh, si Adan at saka si Eva, mababasa natin dito na walang damit itong mag-asawa. Wala silang damit na tulad sa damit natin. Ah? Kasi sabi dito, at iginawa ng Panginoong Diyos si Adam at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamtan. Meaning, dati wala silang damit. Eh pero bakit uh, dinamtan ng Panginoon? Eh kasi uh, nawala yung kanilang uh, yung kanilang pantakip sa uh, kahihiyan nila. Dati kasi hindi nila nakikita yung kahihiyan eh. Hindi nila napapansin eh. Kasi inosente sila sa kasalanan. Pero dahil sa kagagawan ni Satanas, ah, nahubaran sila spiritually. Ah, mga kaibigan. Dati, ang kanilang, ang bumabalot sa kanila, ah, nung nilalang ng Diyos ang tao, ang bumabalot sa tao ay yung kaluwalhatian ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon ay, ah, lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis, ayon sa ating larawan. So, kalarawan niya ang Diyos na may kaluwalhatian. Pero nung nagkasala sila, yung kaluwalhatian na yon nahubad sa kanila, mga kababayan, natanggal sa kanila. Kaya yung kanilang kahihiyan, nakita na, ah, yung kanilang ah, kahihiyan. Kaya itong ah, ginawa ni Satanas, mula sa kaluwalhatian ng tao, inalis niya.
Ah, pinakialaman niya kasi sila. Kaya yung kaluwalhatian ng tao ay nawala, mga kababayan. Yun po yung nawala, yun po yung inalis ni Satanas sa pamamagitan ng pagkakasala na ginawa uh, nitong mag-asawa, ah, mga kaibigan. So yun yung nabago, pinakialaman ni Satanas. Ah, sa verse twenty-two. At sinabi ng Panginoong Diyos, narito ang tao ay naging parang isa sa atin na nakakakilala ng mabuti at ng masama. At baka ngayoy iunat ang kaniyang kamay at pumitas naman ng bunga ng punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailanman. Kung atin pong i-analyze ang talata, dati yung nilalang ng Diyos, anong hindi pa sila nagkasala, hindi pa pinakialaman ni Satanas, hindi po nila alam kung ano yung mabuti at masama. So ang original na nilalang ng Diyos na tao, walang alam tungkol sa kasalanan. Pero dahil pakialamero itong si Satanas, pinakialaman niya, kaya nabago po ang tao. Alam na nila ang masama at mabuti. Kaya ang ginawa ng Diyos, uh, para hindi sila makakain doon sa bunga ng punong kahoy, kasi pag um, makakain sila sa bunga ng uh, punong kahoy na uh, pagkabuhay na walang hanggan, eh hindi na sila mamamatay. Eh ang ginawa ng Diyos, inalis nila, inalis niya sila doon. Ibig sabihin, yung original na nilalang ng Diyos na tao, napakaganda, perfect. Walang alam sa kasalanan, walang um, walang alam, uh, nakadamit siya ng kaluwalhatian ng Diyos at hindi siya namamatay. Walang kamatayan. Pero dahil sa kasalanan, nagkaroon sila ng kamatayan, nahubaran sila ng kaluwalhatian ng Diyos, alam na nila ang kasalanan. twenty-three. Kaya ang bunga nun, resulta ng kasalanan na ginawa nila, ay pinalayas siya ng Panginoon Diyos sa halamanan ng Eden upang kanyang bukirin ang lupa, uh, lupain pinagkunan sa kanya. Ibig sabihin, mga kaibigan, mga kapatid, ang resulta ng kasalanan, palalayasin ka ng Diyos mula sa uh, lugar na walang kamatayan, mula sa lugar na uh, mayroon pong pagkain na uh, punong kahoy na hindi kamamatay, Palalayasin ka doon. So mawawalan ka ng benepisyo y- uh, mula sa Diyos. Yun po yung bunga ng kasalanan ni Adan at saka si Eva, no? Uh, ito pa sa twenty-four, ano pat itinaboy ang lalaki o si Satana o si Adan, uh, itinaboy ng Diyos si Adan at inilagay sa silanganan ng halamanan ng Eden ang mga kerubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang daang patungo sa kahoy ng buhay. Isa pa sa mga nat- natanggal kay Adan nung nagkasala ay wala na silang karapatan uh, mabuhay na walang hanggan. Wala na silang karapatan makapasok doon sa uh, paraiso ng Diyos. Kaya uh, ang ibig ng Diyos, mga kaibigan, dahil nagkasala po ang tao, ibig niya na maibalik yung originality ng tao, mga kababayan. Kaya inutusan niya ang kanyang anak para yung uh, naalis sa tao, nawala sa tao dahil sa kasalanan, ay binayaran ng Diyos at tinubos ng Diyos para ang tao meron na po siyang tsansa na maibalik doon sa original na pagkalalang ng Diyos sa kanya. Ganyan po kamahal ng Diyos ang tao, mga kaibigan at mga kapatid. Ah, pero ang nakikita ko dito, yung isang uh, tao o si Satanas, tulad ni Satanas, na pinakialaman niya, binago niya yung nilalang ng Diyos, walang kapatawaran. Kaya ang tao po pala, kapag pakialaman mo yung mga gawa ng Diyos, yung nilalang ng Diyos, pakikialaman mo, ah, yan ay hindi po kalugod-lugod sa Diyos, mga kababayan. Ah, hindi po kalugod-lugod. Gaya yung baguhin mo yung itsura mo mula sa pagkalalang ng Diyos sa iyo, ah, baguhin mo, napakalaking kasalanan niyo, mga kapatid. Yung isa kang lalaki, tapos ay ah, gawin mong babae ang sarili mo, ay nako, napakalaking kasalanan niyo. Yung isa kang babae, tapos gawin mong lalaki ang ah, sarili mo, napakalaking kasalanan po yun. Ah, yung sino mang bumago sa nilalang ng Diyos, Parurusahan ng Diyos, mga kapatid. Kaya itong mga uh, nagsasabing walang Diyos, ah, eh, kalapastangan yan sa Diyos, mga kapatid. Ah, kalapastangan yan sa Diyos. So sana po nakapulot kayo ng aral dito sa uh, isinare kong video, mga kaibigan. Uh, maraming salamat po sa lagi po ninyong pag-antabay dito sa ating programa. Kung meron po kayong katanungan at meron po kayong tutol, uh, meron po tayong live, mga kaibigan at mga kababayan. Uh, sana po ay sumali po kayo at liliwanagin po natin uh, sa live. Hindi po yung away, mga kaibigan. Ah, sana po ay uh, maliwanagan ng bawat isa. Yan po yung purpose ng programang ito, uh, mga kapatid. So maraming salamat po hanggang sa uh, susunod po muli, mga kaibigan, uh, na video. Kaya yung hindi pa po nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe po kayo bilang suporta nyo dito sa ating programa. Maraming salamat sa inyong lahat.